Sa iba pang mga balita, nasabat ng mga otoridad ang dalawang tonelada ng shabu na nagkakahalaga ng thirteen point three billion pesos sa isang checkpoint sa Batangas. Kinilala naman ni Pangulong Marcos Junior ang operasyon bilang isa sa pinakamalaking drug bust sa kasaysayan ng bansa. Ang detalye ng balita sa report ni Dan Villegas.
Nasabat ng pulisya ang tumitimbang na humigit kumulang dalawang tonelada at nagkakahalaga ng thirteen point three billion pesos na shabu na sakay ng isang van sa Alitagtag, Batangas. Ayon sa Calabarzon Regional Police, pinatigil ng grupo na pinangunahan ni Captain Luis de Luna Junior, Police Chief ng lungsod, ang isang Foton van sa isang checkpoint sa kahabaan ng highway sa Barangay Pinagkurusan, mga bandang nine ng umaga. Anya pa ng mga investigador na ang sasakyan ay patungo sa Parañaque City na galing sa Santa Teresita at patungo sana sa Lipa City. Nang dire-diretsong huminto ang driver nito na kinilalang si Alahon Michael Zarate. Inilarawan ng mga otoridad kasama si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na ang operasyon na ito ay isa sa pinakamalaking drug bust sa kasaysayan ng bansa.
I would like also to point out that this is the biggest shipment of shabu na nahuli natin. But not one person died. Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan.
Anya pa na ang mga nasamsam na drugs ay pinasok lamang sa bansa at hindi galing umano sa loob ng Pilipinas.
Yan, this is, this is the approach that we are taking to the drug war. Ang ating ginagawa, we, uh, we take apart, binabaklas natin yung mga sindikato, uh, kahit sino man ang uh, nakita natin may, may kasabwat, eh, kasabwat dito sa drug trade, uh, kahit sino man, kahit politiko ba na powerful politician o police o kung sino man, eh, sina, talagang pinag-iniimbestigahan natin. Kaya, uh, may, kaya nagkaroon ng ganitong klaseng uh, mga operation that uh, nakahuli tayo ng kalaki-laki uh, na one point eight tons.
Nagsagawa na din ng test ang mga otoridad sa mga nasabat na shabu at napag-alaman na ito ay isa sa mga high quality na droga.
Kapag uh, test na ang uh, uh, P N P, tinest na uh, yung nahuling shabu, very high quality itong nandito, very high potency.
Ayon sa Pangulo, patuloy pa rin itong iniimbestigahan ng mga otoridad. Para sa Eurotv News, Dan Villegas sumasaludo sa bawat Pilipino.